Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Mahal na mahal mo ba ang partner mo? At ngayon, malayo kayo sa isa't isa? At bihira na lang siyang nagpaparamdam sa'yo. At halos hindi ka na niya iniisip. Pero ikaw ay parang mapapraning na sa kakaisip sa kanya dahil nag-alala ka kung bakit siya nagkaganyan sa'yo. At naisip mo rin na parang hindi ka na niya mahal. Gusto mo ba na siya na naman ang mapapraning sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Kaya palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, balatan niyo po ang bawang. At pagkatapos, ipahid-pahid niyo lang ito ng paulit-ulit sa palad mo na may pangalan niya. At habang pinapahid niyo ang bawang sa pangalan niya dyan sa palad mo, ay sabay mo banggitin, ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin kahit na saan ka man naroon ngayon. Banggitin mo lamang ito ng kahit ilang beses ng paulit-ulit ay pwedeng-pwede po. At pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mabanggit ang spell, ay itago mo na itong bawang. Pwede mo ito ilagay sa bulsa mo, sa wallet mo o di kaya sa ilalim ng unan mo. At pwede mo ito uunanan buong magdamag at kinabukasan pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At pwede ito gawin isang beses sa isang araw. Basta isulat mo lang ang kanyang pangalan dyan sa palad mo at pahid-pahiran mo lamang ito ng bawang. At kung ulitin nyo ang ritual kinabukasan, huwag na po kayong gumamit ng ibang bawang. Yun po na bawang ang gagamitin mo, yung ginamit mo sa una mong paggawa ng ritual. At itago mo lang ito pagkatapos mong magawa at sa sunod na araw, yun pa rin ang gagamitin mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo pa rin ipagpatuloy ang ritual at natuyo na po ang bawang, pwede na po kayo gumamit ng panibagong butil na bawang.
At pwede mo nang itapon yung isang butil na bawang na ginamit mo sa unang ritual. At paniguradong siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo sa oras na magawa mo ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.